Ang nilalamang aralin sa video na ito ay una, tula na ang pamagat Ako ang Daigdig na isinulat ni Alejandro Abadilla. Ikalawa, karagdagang kaalaman ukol sa tula. Ikatlo, pagsusuri sa tula ayon sa elemento. Inyong pakinggan ang tula na isinulat ni Alejandro G. Abadilla na ang pamagat Ako ang Daigdig.
Ako ang daigdig, ako ang tula. Ako ang daigdig ng tula. Ang tula ng daigdig. Ako ang walang maliw na ako. Ako ang walang kamatayang ako. Ang tula ng daigdig. Ako ang daigdig ng tula. Ako ang tula ng daigdig. Ako ang malayang ako. Matapat sa sarili, sa aking daigdig ng tula. Ako ang tula ng daigdig. Ako ang daigdig ng tula. Ako. Ako ang damdaming malaya. Ako ang larawang buhay. Ako ang buhay na walang hanggan. Ako ang damdamin, ang larawan. Ako ang daigdig sa tula. Ako ang daigdig ng tula. Ako ang daigdig. Ako ang tula. Daigdig tula ako.
Nakadaragdag sa kagandahan at kabisaan ng katha ang hindi karaniwang paggamit ng mga salita. Kaya naman ang tula ay mayaman sa mga tayutay na nakatutulong upang maging mabisa at kaakit-akit ang akda. Maliban sa tayutay, nagagamit din sa pagkakaroon ng kariktan ng tula ang mga simbolismo at matatalinghagang pananalita.
Ang matalinghagang pahayag o pananalita ay may malalim o hindi lantad na kahulugan. Sinasalamin ng paggamit nito ang kagandahan at pagkamalikhain ng anumang wika. Halimbawa, una, butas ang bulsa, na ang ibig sabihin ay walang pera. Pangalawa, balat sibuyas, na ang ibig sabihin ay maramdamin. Pangatlo, kapus palad, na ang ibig sabihin ay mahirap. Ang simbolismo ay naglalahad ng mga bagay at kaisipan sa pamamagitan ng sagisag at bagay na mahiwaga at metapisikal. Ito ay ordinaryong bagay, pangyayari, tao o hayop na may nakakabit na natatanging kahulugan. Narito ang ilan sa halimbawa. Panguna, silid aklatan. Ito ay sumisimbolo sa karunungan o kaalaman. Pangalawa, gabi. Ito ay sumisimbolo sa kawalan ng pag-asa. Pangatlo, pusang itim. Ito ay sumisimbolo sa malas. Pangapat, puso. Ito ay sumisimbolo sa pagmamahal. Dumako naman tayo sa pagsusuri sa tula ayon sa elemento. Una, sukat. Sa Ako ang Daigdig, wala itong sukat dahil ito ay isang malayang tula. Ikalawa, tugma. Wala itong tugma dahil isa itong malayang tula. Ikatlo, kariktan. Maingat na ginamit ang mga salita kahit nagpaulit-ulit ito sa tula dahil naipahayag ang tunay na diwa at mensahe nito sa mambabasa. Katulad na lamang ng nagpapakita nito na maaari at malayang lumikha ng tula kahit malayo sa kinasanayang porma nito. Ang mahalaga na ipahayag mo na mahusay ang damdamin at mensahe nito sa mga mambabasa. Ikaapat, talinghaga. Ang tula ay nalalaman ng maraming talinghaga katulad na lamang ng mga sumusunod. Una, ang tao ay may layang lumikha. Ikalawa, ikaw ang masusunod sa sarili mo sapagkat ikaw ang nakakakilala sa iyo.
Ikatlo, walang sino man ang may karapatan na ikaw ay pigilan sa mga minimithi mo sapagkat hawak mo ang sarili mong kapalaran. Ikaapat, ang pagtuklas at paglikha ng tao ng mga bagay ay walang hangganan, ito ay para sa kanilang karunungan at kapakanan. At ang panghuli sa elemento ng tula, ang simbolismo. Ang tula ay gumamit ng simbolismo tulad ng halimbawa ng unang bahagi, ako ang daigdig, ako ang tula, ako ang daigdig, ang tula ng daigdig, ako. Nangangahulugan ito ng pagkakaisa at malawak na pagkakataon sa mga tao upang matuklas ang sariling karunungan. Ikaw ang sentro at nilikha ng iyong sariling kapalaran. Nailahad din sa bahaging ito ng tula. Ako ang daigdig ng tula, ako ang tula ng daigdig. Ang pagiging malaya ng isang tao na lumikha o magtamo ng karunungan at marami pang iba.
Check, check it out.